Niyanig ng magnitude five na lindol ang Batangas ngayong umaga.
Sa lakas nito, naramdaman ang pagyanig hanggang dito sa Metro Manila.
Agad naman nag-abiso ang PHIVOLCS sa publiko na maging alisto sa posibleng pinsala ng mga aftershocks.
Natagpuan kasi ang epicenter ng lindol labing apat na kilometro lang sa may bayan ng Calaca, Batangas. Tectonic ang pinagmulan ng lindol. Bukod sa N C R, naramdaman din ang hanggang intensity five na pagyanig sa ilang bayan sa Laguna, Quezon at Oriental Mindoro.
Sa kuhangang ito sa Taal, Batangas, kita pa ang mismong pag-uga ng C C T V dahil sa lindol. Napatakbo tuloy ang ilang nagulat na residente.
Napatakbo rin palabas ang kani-kanilang mga opisina ang ilang nagtatrabaho sa Makati. Pero sa ngayon, wala pa namang naiulat na nasaktan o nasugatan.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.